Mga kaketchup, ngayon po ay araw ng linggo, no? Uh, alas diyes singkwenta po ng umaga at uh, ngayon po ay uh, July twenty, twenty twenty-five, ano? Uh, ito na naman, uh, meron na naman pong uh, side effect na luma- pumapasok. <laughs> Live to. Isa, gusto mo makita, gusto niyo po makita kung sino po ito? <laughs> Hatching lang hatching dito. <laughs> Uh, uh, pasensya na po kayo, ah. Meron kasi ditong hindi maawat. <laughs> Okay, ganito po, no? Uh, meron kasing uh, nag-comment, no? Nag-iwan ng tanong dun sa ginawa nating uh, mga unang content, yung mga uh, tungkol po ito sa pagpapasa ng uh, reply affidavit, no? Nag-iwan siya ng content, ah, nag-iwan siya ng tanong, ang sabi niya, mga kaketchup, eh, eh kinasuhan daw siya ng isang uh, minor de edad, no? Particularly sixteen years old, no? sixteen years old yung nag-akusa sa kanya ng rape, no? Eh, sixteen years old po yan, minor de edad, papasok po yan dun sa kasong uh, statutory rape. Mabigat po ang uh, kasong yan, no? Eh, sumagot naman ako dun sa tanong niya. Ako na may agad na sumagot. Ang sabi ko, kasi dun daw sa medico legal uh, result ng uh, doktor na nagsagawa ng uh, pagsusuri kung talagang ginahasa itong uh, minor de edad, eh, nagnegatibo, no? Walang senyales na talagang nagkaroon ng penetration dun sa ari ng uh, uh, minor de edad. Sabi ko nga sa kanya, sinagot, eh maaaring madismiss ang kaso kung uh, doon sa medico legal uh, certificate ng doktor, eh napatunayang wala naman talagang nangyaring intercourse, no? O ibig sabihin ng intercourse, eh uh, pagpasok sa uh, pagpasok na rin ng lalaki dun sa puwerta ng babae, no? Uh, sabi ko sa kanya, ngayon, nag-reply po siya kung uh, baka daw kasi pinagpapasa na daw siya ng kanyang counter affidavit, no? Uh, kasi po, una po niyan, complaint affidavit, then counter affidavit is the last, is yung reply affidavit. Yung reply affidavit po, eh sagot po yun doon sa counter affidavit nung uh, taong uh, uh, kinakasuhan, no? Ngayon, sabi niya, kung magpapasa daw ba siya ng uh, counter affidavit, eh are- aarestuhin daw ba siya? Mga kaketchup, ganito po, no? Uh, Pagka nasa fiscal level pa lang po ang uh, usapin, wala pa pong uh, pag-aresto may mangyayari dyan. Bakit po? Dumadaan po yan sa preliminary investigation, no? Hindi pa po, wala pa pong pag-aresto. Ang uh, <coughs> ang uh, aresto po, ang uh, mag-uutos ay ang mismong uh, korte na dumidinig sa isang kaso, no? Uh, kung kakitaan po uh, sa preliminary investigation, kung kakitaan ng uh, probable cause, uh, probable cause meaning uh, talagang may nangyaring uh, panggagahasa, eh isasampa na po yan doon sa korte, no? At uh, after ng preliminary investigation, no, submitted, ha, for resolution, dinala sa korte, ang korte, ha, tinanggap ang kaso, eh agad na po maglalabas ng warrant of arrest, no? Ganun po ang usapin po diyan. Eh sabi niya, baka daw siya ay arestuhin pag nagpasa siya ng uh, uh, ano, pag nagpasa siya ng counter affidavit, no? Sa direktang usapan, wala pa naman pong pag-aresto dahil preliminary investigation o iniimbestigahan pa lang po sa prosecutor's office yung uh, isinampang kaso laban sa inyo. Ganun po yan mga kaketchup, no? At uh, kung siya daw ba ay magpapasa ng counter affidavit, kasi natatakot nga siya eh, baka daw arestuhin siya. Ganito po mga kaketchup. Unang-una, sa mga kasong rape, no? Uh, binibigyan po ng due process yung inaakusahan, no? Pagka po kayo ay nakatanggap ng uh, subpoena para magpasa ng inyong counter affidavit, pumunta po kayo sa P A O, no? At hayaan nyo po ang P A O ang uh, gumawa ng inyong counter affidavit. Ha? Uh, pwede rin po kung ipapasa ng P A O yung inyong counter affidavit, ha, sa piskalya, eh pwede po kayong sumama, no? Pero kung meron po kayong private lawyer, meron po kayong uh, sapat na pera, no? Eh pwede na po mismo yung inyong abogado ang pumunta mismo, no? Kahit hindi na kayo sumama, pwede po yung inyong abogado na ang uh, pumunta sa piskalya para isumite ang inyong counter affidavit. Oh, na, nasagot na natin mga kaketchup, ha. Sana po ay uh, malinaw na po ito. Ito kasi ng ating uh, content, ito kasi talagang ito yung ating original na content, no? Napasok lang po tayo sa mga usaping politika, no? <laughs> Impeachment case, no? Ah, hearing ni Tatay Digong sa I C C, no? Ah, nagkaroon tayo ng usapin sa midterm election, ah? Yeah, kaya tayo ay napunta po diyan. Pero ito pong uh, kasong ito, ito po talagang itong case study na to, ito po talagang ating unang uh, mga content, no? Ah, kasi po, ulitin ko, eh, tayo po ay uh, dating investigador at retiradong pulis po tayo.
Pensyonado po tayo ah, ng uh, gobyerno sa ilalim ng Philippine National Police. No? Uh, yung isa nga nagtanong, pwede daw magbigay ng, makahingi ng legal advice. Hindi po ako nagbibigay ng legal advice, pang abogado po yan. Ah, yan po ay sa abogado kayo kukuha ng legal advice. Ah, ang ibinibigay, ang ibinibigay ko lang po ay advice, no? Advice ng isang uh, ah, uh, dating investigador. Ganun po yan, no? Ulitin ko po, doon sa nagtanong, hindi po kayo aarestuhin kasi iniimbestigahan pa po kayo, no? At kung magpapasa kayo ng counter affidavit, pwede naman po kayo mismo, no, na magpasa ng inyong counter affidavit, no, sa mismong uh, piskal na nagkakandak ng preliminary investigation. Pero kung uh, tinulungan kayo ng P A O, eh, pumunta kayo dun sa P A O, tapos sasamahan kayo ng P A O doon mismo sa prosecutor's office para isubmite ang inyong counter affidavit. Pero kung may pera naman po kayo at may kapasidad kayong magbayad ng inyong abogado, uh, pwede na po mismo yung inyong uh, abogado na lang. Hindi naman po kasi lagi kailangan na uh, nandiyan dyan yung ano eh, yung uh, respondent, no? Ang tawag pa lang naman po sa inyo, hindi pa accused. Kayo ay respondent. Ibig sabihin po noon, respondent, taong sumasagot, no? So sa isang akusasyon laban sa kanya. At uh, maganda po ang laban nyo dyan, no? Ah, sino man po itong na nagtatanong na to. Maganda po ang laban nyo. Bakit po? Kasi ayon sa medical legal uh, result ng uh, nagsa- doktor na nagsagawa ng uh, eksaminasyon, eh ah, wala namang nangyaring penetration o ibig sabihin wala namang rape, no? No? That is conclusive kasi yung mga opinion ng doktor, minsan makakarinig ka niyan, eh hindi naman porke walang penetration, wala nang rape. Eh granted po yun. That is the conclusion of the professional ng doktor. Pero ako po, bilang investigador, no, eh, moot and academic po yan sa akin. Kung talagang wala namang nangyaring uh, penetration, no, walang nakitang similya doon mismo sa puwerta ng uh, menor de edad, ah, na nag-aakus, na nag-aakusa sa inyo na kayo ay nanggahasa, eh baka nga po ma-dismiss po yan eh. Hmm? Sagutin nyo lang po yung counter affidavit, ha? Bumase kayo dun sa medico legal result ng uh, doktor na nagsagawa ng examination, eh baka nga po ma-dismiss po yan. Pero kung uh, yung uh, nag-aakusa sa inyo, ah, mailahad niya doon, kasi po kaya po walang penetration kasi ganito po ang nangyari. O, eh, alam niyo po kasi napakalalim ng kahulugan ng rape sa ating batas, yung uh, anti-rape uh, law, no? Ah, that is a public crime. Kahit sino pwedeng uh, magsampa ng kaso, no?
No? Pwede po magsampa kahit yung teacher ng uh, biktima, pwede po magsampa yan ng kaso kahit kapitbahay, lalo na't mayroong personal knowledge doon sa nangyaring uh, panggagahasa, pwede pong magsampa ng kaso yan. Ha? Sa tulong na rin po ng uh, local uh, S W D, yung, yung local uh, social worker ng inyong uh, distrito dyan sa inyong lugar. Ganun po yan mga kaketchup at uh, sana po ay uh, patuloy po tayong ano, uh, sumuporta sa ating YouTube channel. Ano? Ulitin ko, wala ka pang warrant of arrest. Ikaw pa lang ay nasa iniimbestigahan pa lang, no? Preliminary investigation, ini-evaluate pa lang ang iyong kaso. Salamat po sa Diyos. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.